Finally ay very open na nga si Nadia Montenegro na pag-usapan ang tungkol sa kanyang anak kay Baron Geisler. Inamin ni Nadia na hindi siya nagsisisi sa minsang pagkakamali dahil nagkaroon naman siya ng napakagandang anak kay Baron. At dito niya inamin na hindi niya agad sinabi ang pagkakilanlan ni Baron sa kanyang anak dahil sa bisyo ng aktor. Ating alamin ang buong detalye ng kanyang revelation. Hindi maitatanggi na isa si Nadia Montenegro na merong isa sa pinakamagandang mukha during the 80s, kung saan ay kasabayan niya rin si Gretchen Barretto. Sabay sila ni Lons ni Gretchen as Regal Babies. Sa kasagsagan ng kanyang pagsikat ay saka naman siya na in love sa dating mayor na si Mayor Boy Asistio. Ayon kay Nadia Montenegro ay matagal daw nanligaw sa kanya si Boy Asistio. Kaya naman unti-unti siyang na-develop sa dating mayor ng Caloocan. Until finally ay nag-decide na nga si Nadia na iwan ang showbiz para maging may bahay ni Boy Asistio. Ayon nga kay Nadia Montenegro ay papasikat na siya noon. Remember, siya ang gumawa ng true to life story of late Julie Vega. At during that time ay porsigido daw sa kanya ang mayor. Kaya naman ay nag-develop na rin siya dito. Malayo ang kanilang age gap, 53 years old that time si Boy Asistio, samantalang mag-18 years old na si Nadia kung saan ay nagkaanak na ito nung nagsama sila ni Boy Asistio. Nagkaroon ng 8 anak si Boy Asistio at saka si Nadia Montenegro. Inamin din ni Nadia na ang hirap ng buhay niya that time dahil nga kasal itong si Boy Asistio kay Veronica Jones. Si Veronica Jones ay kapatid ng yumaong si Jaclyn Jose. Dati ring sikat na artista si Veronica Jones during that time at lagi din siyang leading lady ng mga sikat na action star tulad na lamang ni Fernando Poe Jr. At naging ka-love team niya rin si Late Chiquito. At dito nga na-fall in love sa kanya si Boy Asistio. Hindi rin nagtagal sa showbiz si Veronica dahil nga na-in love siya kay Boy Asistio at naging may bahay na lamang ito.
Aminado din naman si Veronica sa relasyon ni Boy Asistio at si Nadia Montenegro. At ayon pa nga kay Nadia, that time ay napakahirap dahil sinasabihan akong kabit dahil nga may unang pamilya si Boy. At ang sabi ko, paninindigan ko to. I knew naman where I stand. Naging difficult kasi bata ako. Pero I was mature na, he had to be somewhere else or kung hindi man makarating sa bahay, alam ko na. Meron siyang original na asawa at meron siyang unang pamilya. Ayon pa sa kwento ni Nadia Montenegro, napakahirap dahil may mga okasyon na wala siya like Valentine's, Christmas, at alam mong may kahati ka sa lahat. Ayon pa nga sa kwento ni Nadia ay naging okay naman kami ni Veronica. Naging maayos din naman ang aming samahan. Ngayon nga ay best of friends na kami. We would like to make life easy nung nagkasakit si Boy. Nag-usap nga daw sila ni Veronica para sa ikabubuti ng kalusugan ni Boy Asistio ay maging okay ang lahat, ang pamilya. Actually ay meron pa ngang nabuntisan si Boy Asistio at meron pa nga itong karelasyon dati na isa pang pamilya na nasa Amerika, ayon kay Nadia. Inamin ni Nadia na okay na sila ni Veronica kahit wala na si Boy Asistio. Kahit na blended ang family nila ay masaya dahil nagkakaunawaan sila at nagsusuportahan. Ang sabi nga ni Nadia, kahit wala na si Boy Asistio ay masaya sila na magkakasama pag may mga occasion. Makikita nga dito si Nadia at si Veronica kasama ang kanilang mga anak. For sure, magiging masaya daw si Boy Asistio kahit wala na ito. Ang kwento pa nga ni Nadia, alam daw ni Boy Asistio kung ano ang nangyari sa kanila ni Baron. Inamin niya dito ang totoo. Ang sabi pa nga ni Boy sa kanya ay, basta aminin mo lang kung ano ang nangyari. Ang importante, wag mo kong iwan, ayon pa sa aktres. 28 years na kaming magkasama ni Boy, kaya yung nagsasabing hindi kami magtatagal, eto napatunayan na namin. Kahit marami kaming pinagdaanan at yung tungkol din sa anak namin ni Baron ay alam niya yun. Wala akong inilihim sa kanya. Ang sinabi niya nga sa akin ay, kung meron kang ibang mahal, sabihin mo lang sa akin ha, pero huwag mo akong iiwan. Alagaan mo ko, pero huwag garapal ha, ayon pa nga daw kay Boy. Ang sabi naman ni Nadia ay hindi mangyayari yon dahil mahal na mahal niya ang kanyang asawa ay ang pagkakamali niya kay Baron ay isang beses lamang daw. Kung ating babalikan ay na blind item dati si Nadia Montenegro at Baron Geisler. Ayon nga sa balita noon ay kaya daw nangyari yon ay dahil nalasing pareho ang dalawa. At ang sabi nga ay isang pagkakamali lamang iyon at hindi na naulit. Ngunit nagbunga nga daw ito ng isang Sophia.
Matagal inilihim ni Nadia ang tungkol kay Sophia kasi ang sabi niya ang importante ay alam ng kanyang pamilya ang totoo. Ngunit sabi niya ay may mga bagay na dapat mo nang aminin. Kaya ito na siguro ang right time. Kaya ko lang naman hindi pinakilala si Sophia dahil nga may bisyo dati si Baron. Ngayon ay very open na ako at anytime na gusto niyang puntahan ang kanyang anak ay okay lang. Basta pakitaan niya lang na mabuti ang kanyang anak. Samantalang si Baron ay changed man na dahil may pamilya na rin ito at ang kanyang asawa ay taga Cebu. At inamin niya ang kanyang asawa ang nagbigay sa kanya ng pagbabago at tinulungan siyang magbagong buhay. Ngayon ay masaya na si Baron kasama ang kanyang pamilya na taga Cebu. Isa sa busiest actor ngayon si Baron dahil ngayon ay very busy siya sa kanyang bagong teleseryeng Incognito at masasabi natin changed man na siya at inamin naman niya dahil sabi niya ang nagpabago sa kanya ay ang Diyos nung inilapit niya ang kanyang sarili sa Diyos at humingi siya ng tawad. At kasabay na rin ang kanyang pamilya na nandyan sa kanya para sumuporta. Kaya maraming mga netizens ang natuwa kay Baron dahil napakagaling nitong aktor at dapat lamang daw na tuloy-tuloy na ang kanyang pagbabago. Ngayong year 2025 ay inamin nga ni Nadia Montenegro na okay na si Baron at ang kanyang anak na si Sophia. Dalagang-dalaga na nga ang anak ni Baron at Nadia Montenegro na si Sophia. At kailan lamang ay nagdebut na ito at she's already 18 years old. Makikita naman na napakaganda nito at kamukha talaga ni Baron Geisler. Kay Nadia ay sinasabi naman daw ni Sophia na meron na silang communication ng kanyang daddy. At ang sabi pa nga ni Sophia, "I talk to my dad. But since I grew up now with my mom's late husband, Boy Asistio," at ang sabi niya pa ay napakabait daw na stepdad ni Boy Asistio. Kaya yung sinasabi nilang papalitan ko ang apelyido ko ay hindi ko gagawin yon. I'm very proud sa apelyido na meron ako ngayon. I take pride at kung hindi ko siya kailangan palitan, hindi ko papalitan yung apelyido ko. Ayon pa nga daw kay Sophia kung saan naman ay naging emotional at naiiyak nga daw si Nadia sa pagkwento ni Sophia tungkol dito. Tungkol sa apelyido ay siguro naman maiintindihan niya yon. Ang importante ay kinilala ko na siya as my biological father at meron na kaming communication. Ang importante ay hindi ko kinat yung aming opportunity na makilala ang isa't isa.
Maganda ngayon ang aura ni Baron at talaga naman clean looking. At sabi niya maganda ang year 2025 dahil maraming blessings. Masaya ang buong pamilya at masaya din ang karera kaya nagpapasalamat daw siya sa blessings na binigay ng Diyos sa kanya. Dahil sa revelation ni Nadia Montenegro tungkol sa kanyang past at tungkol sa naging relasyon niya kay Baron Geisler at pagkakaroon nila ng anak, maraming taong napabilib sa kanya. Dahil ang maganda kay Nadia Montenegro ay inaamin niya ang kanyang pagkakamali at talagang tinutuwid niya kung ano man ang naging pagkakamali niya. Sabi nga ni Nadia, sabihin niyo na ang hindi maganda sa akin like kabit na kirelasyon sa iba ay tatanggapin ko dahil yun ang totoo. Pero ang importante ay natuto ako sa pagkakamaling yun at hiningi ko na ng tawad sa Diyos lahat ng pagkakamali ko. At ang maganda ay napatawad naman ako ng mga taong nasaktan ko at ngayon ay masaya na kami ng pamilya ko. Sabi nga nila, wala namang perpektong relasyon at wala namang perpektong pamilya. Ang importante ay natuto ka sa pagkakamali mo at inamin mo ang katotohanan at hindi ka naglihim. At ang importante ay itinuwid mo ang pagkakamaling iyon. Kaya naman marami ang masaya sa pagkakataong ito na inamin ni Nadia ang buong katotohanan at ang pagtanggap naman ni Sophia sa kanyang ama. At ganun din naman kay Baron na tinanggap niya na may pagkakamali siya at nagbagong buhay siya. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Hanggang sa muli. Bye!